Sinalang ni Buboy ito sa atin. Kanan. Boom!
Amin ya. Isa na ya.
Isa pa, isa. Ito ba yung matapang yan?
Boom!
Yun, matapang nga. Uy. Grabe yung laban.
Nakagat si Stick eh. Boom!
Uy, isa. Bagsak sa kanila. Ay, kay Buboy na sa kanan. Oh, kinain na.
Wala na, finish nagkagatan na sila eh.
Kinain ang gagamba.
Papalag pa kami yun. Uy, kinain na yung
Malaki. Oh.
Unang ano, sapot agad.
Boom! Boom!
Papalag.
Boom! Bag. Ayan, good morning mga ka-spider. At shoutout sa inyong lahat. Ayan, marami na tayong mga player mga ka-spider. Ngayong araw maglalaban tayo ng gagamba.
Bunot ka,
At dami tayong kalaro mga ka-spider. Oh.
Ituloy.
Ayan, bumibili pa. Abang-abang lang mga ka-spider at maya-maya simulan natin. Spider, shoutout pala kay Gagambal TV sa idol natin at kay Sir Pet Maluds.
Shoutout sa mga pinsan ko.
Ayan. Simulan natin mga ka-spider.
Uy, bayakan ko, ikaw may gusto.
Ayan sa atin mga ka-spider, tala. Si Buboy magbibitaw sa tala natin. Ito yung sa kalaban, tala din. Isang mahaba. Yan, sa kanya mahaba.
Okay lang, Ben. Ako na lang maghawak.
Sa amin medyo dilaw na tala, sa kanila brown.
Kami na maghawak. Hindi, ako na. Hindi ako maghawak yan.
Oh, sige, siya na, siya na.
100.
O, salang mo na. Yan sa atin mga ka-spider, sinalang ni Buboy. Ito sa atin. Kanan. Boom!
Amin ya.
Boom! Isa pa, isa, isa.
Isa na ya. Isa na ya.
Bagsak sa atin mga ka-spider.
Hanggang dalawa lang ya.
O, dalawang. Oh.
Ang sakit yun ah.
Ano, ano?
Pinagkakagat ako ya.
Eh, paano nilalamok mo yung gagamba?
Sa akin na eh. Sa akin na.
Ang game.
Ay, ano, akin?
Oh, yun.
Uy.
Oh, isa sa inyo, isa.
Isa rin sa inyo ya.
Oh, tige isa ng bilang. Pareho. Boom!
At palaya.
Boom! Pareho bagsak ulit.
Parehas.
Gandang, gandang laro to.
Ilang baksak ya?
Ah, pareho, isa-isa.
Dalawa lang, dalawa lang, dalawa lang, dalawa lang.
Uy!
Bumagsak na.
Tatlo na, kuya. Tatlo na yan, tatlo na. <laughs>
Sa kanila kasi na inaano nila ng mabuti, pinapagapang sa akin, nahayaan lang.
Yeah.
Ay, parang matatalo kami dito ah.
Hindi naman gagamba yan. Kami yata matatalo eh.
Oh, dandahan lang kasi ako nang mag-ano. Ano?
Oh, fight.
Ayan!
Let's go, fight.
Let's go!
Kaya gumising lang yun.
Hayaan mo lang! Kaharap naman yan eh. Hoy.
Nakakla na.
Nakakla, nakakla. Yan.
Ano?
Nakatalikod, hinawakan ng puwet.
Tumae!
Kumain na sa loob tayo.
Huwag mong galawin, nakatalikod daw yun eh.
Ayan na, inikot-ikot. Sabay fishbulan.
Yun, ang tapang sa kanila mga ka-spider.
Minabot ang yaya.
Talo yata tayo ngayong unang laban.
Inano sa puwet. Bumabakla.
Papa, ang Nakatalikod namin eh. Kaya,
Bawal yun eh.
Eh, paharapin mo muna.
lang. Ayaw marap eh.
Huwag mo harangan.
Nakakapla na eh.
Ayaw niyong galawin, sa akin yung ginagalaw.
Ayan po tayo.
Oy.
Oy, oy, hipa mo, hipa mo.
Oh. Oh.
Bo.
Harapin mo dito.
Ayan. Ayan, yan, oh. Di ba?
Mga kabuti.
Ayan. Oh, huwag mo harangan.
Oy.
Umarap na nga.
Matatalikuran pa akin eh.
Ayan na, harap.
Ayan, yan, yan, yan.
Harapan oh.
Yun, oy!
Wow!
Talo.
Bagsak sa kanila! Panalo tayo mga ka-spider. <laughs> Oh, boy. Sa'yo na yan.
Ang ganda, boy.
<laughs> Panalo tayo, talo ka, ah.
Talo.
Hindi ang lumabang.
Yan, magandang gagamba. Pangalawang laban natin kay Buboy, pulahin. Ito yung sa kalaban. Yan.
Di naman ipis yun eh.
Yan, sa kanya. Ito may-ari. O, game. Salang mo na, Buboy.
Dinaway mo ako, kuya. Oy.
Ay.
Sasakay.
Wala, napakla.
Maligalig.
Uy, nakagabulan.
Uy.
Yung inyo tayo.
Ako na, ako na, ako na, ako na.
Sa inyo yan, sa inyo.
Oh. Oh. Game. Pangalawang laban.
Ala, takot!
Sigurado ba yung matapang yan?
Bug!
Ayun, matapang nga. Uy. Grabe yung laban.
Nakagat kasi stick eh.
Bug! Oh,
Sa
Uy, isa.
isa na.
Bagsak sa kanila. Manalo na naman si Buboy. Mananalo na naman. Bagsak.
Nasa gitna pa lang tayo ng laban niya.
Oh. Ayun. Ang kay Buboy nasa kanan. Oh, kinain na.
Wala na, finish ball na.
nagkagatan na sila eh.
Kinain ang gagamba.
Papalag pa amin yun.
Ay.
Uy, kinain na yung kay ano, Porky.
Ay. Bawi ka next time.
Bawi ka na next time.
Oh, talo ka. Boy, talo. Panalo si Buboy. Buboy win. Ayan mga ka-spider yung gagamba natin. Ayan, kulay brown. Si Buboy magbibitaw. Ito yung sa kalaban. Sa kanya ulit. Oh, game. Malaki sa atin dito mga ka-spider. Malaki.
Book! Unang ano, sapot agad.
Boom! Boom!
Uy!
Papalag.
Boom! Boom!
Uy!
Bagsak!
Sak ang iyo ya.
Bagsak ka na naman.
Palagan pa.
Ay, papalag pa daw.
Hindi
Hoy.
Dalawa.
nalalaglag. Uy, tanga, wala. Akong support.
Ayun.
Kanino ba yan niya?
Pangatlong panalo na to natin mga ka-spider kung sakali.
Sa kanya ba? Kanino ba sa kanya? Saan ba sa kanya?
Pangatlong panalo natin to.
Ayun. Uy, kala ko ano, ayun.
Yun yung brown sa atin, bandang kanan na sa stick. Gapang yan sa kanya.
Tapang din to na ya.
Pumapalag yan, sinaputan na, wala na yan.
Yan sa atin, gumagapang.
Eh, wala na.
Kaya gumising.
Uy.
Yan. Yun, pinitik na lang mga ka-spider sa kanila.
Hoy! Dalawa!
Talo na yan.
Tiklak.
Wala na.
Papat na tali sa kanila.
Wala na.
Gago tulong, gis.
Oh.
Hoy! Papandol
Ayan.
Amin to eh, ano sa'yo? Ayaw magising.
Matatalo na sa kanila mga ka-spider. Oh. Tulog. Tulog yung gagamba
Wala na, pinipitik
Galawin mo yung
nila.
na lang.
stick.
Wala na, pinipitik na lang.
Wala na yan. Galawin mo yung stick. Ikot-ikot mo lang.
Takte, pag nabawi ko talaga gagamba ko sa bata.
Yan. Ikot-ikot mo lang.
Lalabanan ko kaagad si kuya.
Ikot-ikot mo lang.
Lugi si kuya dun eh. Lugi si kuya.
Wala na. Talo na kayo.
Papaya, papalag ko to eh.
Lugi si kuya dun sa gagamba kong nakapagpalit sa bata.
Tutulog kasi eh. Uy.
Mahal niya pagagamba niya, kuya. Kaya pabayaan mo muna siya.
Kaya mahal niya pa? <laughs>
Ya, lugi kaya pag ano, pag nabawi ko yung gagamba ko sa bata, ya.
Laki daw kasi na pinalaga niya dyan.
Hindi ka naman niya pag yung
Hoy, ano na? Ayaw mo pang isuko?
hindi ko susuko, iya matapang ako eh.
Lugi gagamba mo ya sa bata. Ay, andun sa, ya, sa gagamba ko na nakuha niyang bata eh.
Ikot mo, ikot. Yan.
Ayaw gumising mo.
Lakas-lakas din niya eh. Sobrang lakas eh.
Dapat yung tayo. Ay, huwag mong baklain!
Ginigising na eh.
Wala na, talo na.
Wala, talo na.
Dalawa! Talo na.
Panalo na tayo mga ka-spider. Kunin mo, gagamba niya. Talo siya.
Yay!
Yay!
Ang dami na natalo.
Dahil nang natalo. Sana mga ka-spider, nagustuhan nyo yung laban natin, laro natin ngayong araw.
Natalo, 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 natalo.
Ah, talo. Ah, talo siya, tatlo.
Kami lang, ako lang, gagamba ko lang yung ano.
Ah, panalo si Buboy dalawa, panalo ako isa. Yan, at maraming salamat.
Ako lang yung lumaban.
God bless you all mga ka-spider.